Ano ba sabi sa'yo? Walang patakaran, ha? Baka gusto mo, mapatanggal sa trabaho. Ha?
Ah, sir, kalma ka lang po. Eh, dadating naman po yung order mo eh.
Kaya nga bilisan nyo eh.
Sige po.
Kupad yung kumilos eh. Mga bobo pa. Ano bang klaseng restaurant to? Waiter! Waiter!
Hi, sir. Good evening po. Pasensya na po.
Kanina pa ako dito ah. Hindi man lang kayo nagbigay ng tubig. Uminom man lang. Ganito ba yung serbisyo nyo?
Ah, sir.
Ang pangit.
Sir, pasensya na po ah, kasi may inasikaso pa po kasi kami.
Wala akong pakialam. Ang importante, unahin nyo ako dito. Customer ako eh. Dapat ako yung inuuna nyo.
Pasensya na po, sir.
Sir, sorry. Sorry po, sir. First come, first serve po kasi, sir. Eh, may nauna po mga...
Ang pangit na ng serbisyo nyo. Ang pangit pa ng waitress at saka waiter. Alam mo, ngayon lang naman ako nakita ng waitress eh. Mukhang mababarang.
Bro,
Tsaka yung waiter, mukhang magnanakaw.
grabe naman kayo, sir.
Siguro Bisaya ka, no? Ganyan naman talaga yung mga itsura nyo eh. Magkakahawig. Lalo ka na. Bastos mo talaga eh. Nagsasalita ako, tumatawa ka.
Hindi naman ako, sir, mambabarang.
Akala mo na yun, kaganda-ganda.
Ah, sir, pasensya na po, sir, ha. Sige po, sir. Iasikasuhin na po namin yung order ninyo. Kukuha lang po kami ng menu.
Bilisan mo ah.
Opo, sir. Ano? Barangin kita dyan.
Ah, sir, magandang gabi po.
Ano pang tinatayo-tayo mo? Pumasok ka na, tulungan mo yung mga kasama mo. Late ka na, ganyan ka pa.
Ah, sir, hindi po ako waiter dito eh.
Alam mo yun? Ang galing mo panggap eh. Tingnan mo ang itsura mo. Kakaiba. Alam mo, ngayon lang ako nakakita ng tao walang baba eh. Tingnan mo. Lieg. Tapos bibig agad. Alam mo, ang pangit ng restaurant nyo. Ang papangit pa ng mga tao dito. Ano pang inaantay mo? Tulungan mo na yung mga kasama mo maghugas ng pinggan.
Sir, hello, sir, yung Jeboy. Ito na po yung menu niyo po, sir.
Anong sir? Ha? Kasama mo? Tinatawag mong sir? Eh mukhang naghugas ng plato yan dito eh. Katrabaho mo lang yan dito.
Sige na. Ako na bahala dito.
Okay lang po kayo, sir?
Sige na.
Ah, sige po.
Gawin mo na lang yung order nila.
Okay po, thank you.
Anong order?
Sir.
Alam mo, tanga ka rin eh. Hindi pa ako nag-order. Hoy!
Teka lang, sir. Eh, di ba nga nagsabi ka na kung anong orderin mo?
Hindi pa nga! Alam mo, tanga ka rin, no? Pinadala mo yung menu? Hindi pa ako nag-order. Ano pang inaantay mo? Hindi kunin mo!
Sige po. Sir. Sir, ito na po yung menu namin.
Ito na lang. Crabs, tsaka kanin.
Sige po, sir.
Bilisan mo, ha?
Sige po.
Mamaya, babagal-bagal ka kumilos eh. Hello lang.
Hello, love?
Alam mo, may good news ako sa'yo.
Ay, talaga, love. Naku, love. Ano yun? Tsaka pasensya ka na lang ha eh. Naka-two-piece pa kasi ako ngayon eh. Nandito pa ako sa CR.
Nako, ang yummy yan.
Ah,
Nga pala, makikita na kami ng kliyente ko ngayon at sigurado ako, matutuloy yung deal namin.
ay, naku, love, magandang balita yan. Naku, love, pag na-deal mo yung client mo, naku! Pwede tayo mag-trip to Japan.
Oo naman, tsaka hindi lang hanggang Japan. Kahit buong mundo, iikutin natin.
Ay, naku, gusto ko yan, love. Tsaka, mamayang gabi ha, ako naman yung paikutin mo.
Oo naman, basta galingan mo lang gumilid.
<laughs>
O paano? Tatawag na lang sa'yo mamaya ha?
Ah, sige, sige, love. Tsaka, ibababa ko na rin yung phone ha, kasi nagpapanty pa kasi ako eh. Alam mo na, mahirap ikabit yung panty ko kasi kailangan pa ng tape.
Ah, ganun ba? Ah, sige. Okay na lang. Bye-bye.
Ingat. I love you, Shark ko.
Love you. Love you, Kaangay.
Sir. Pasensya na po ah. Medyo matatagalan po yung order niyo kasi ang dami pong customer eh.
So ano? Pag-aantay mo ko dito? Ha? Isa akong negosyante. Dapat VIP ako dito.
Eh, sir, wala naman pong patakaran na may VIP po dito eh.
Talaga? Ha? Ano masabi sa'yo? Walang patakaran, ha? Baka gusto mo mapatanggal sa trabaho. Ha?
Sir, kalma ka lang po. Eh, dadating naman po yung order mo eh.
Kaya nga bilisan nyo eh.
Sige po.
Kupad yung kumilos eh. Mga bobo pa.
Kanina pa ako dito, wala pa rin yung pagkain.
Ah, sir, ito na po yung pagkain niyo. Ah, sir, eat well po ah.
Ano to? Ano mo? Itsura pa lang. Wala nang kalasa-lasa. Mukhang pagpag naman to eh.
<laughs> Teka lang, sir. Eh, di mo pa nga po natitikman. Tsaka, sir, masarap po yan kasi magaling po yung tagaluto namin dito.
Alam mo, matagal na ako kumakain sa restaurant. Itsura pa lang, alam ko na kung masarap. Diba? Huwag mo akong ginagago dito. Ha? Baka gusto mo, ipatawag ko yung amo mo.
Eh, sir, teka lang. Hindi pa nga po natitikman. Ang dami mo na.
Ayaw ko nga eh. Tingnan mo. Wala man lang kayo design-design yung pagkain nyo. Akala ko ba naman, mamahaling restaurant to. No. Alam mo, talagang sinisira mo yung araw ko eh. May kliyente pa naman ako darating ngayon eh. Patawag mo nga yung dalawa.
Ah, Jay? Ann? Halika nga dito.
Ah, sir. Ano po?
Ah, sorry po, sir.
Sorry po.
Alam niyo kayong tatlo, sisiguraduhin ko, makakarating to sa amo niyo. At sisiguraduhin ko rin, mawawalan kayo ng trabaho.
Eh, sir, pasensya na po, pero wala naman po kaming ginagawang masama eh.
Opo, sir.
Anong wala? Ang pangit na ng serbisyo niyo, ang pangit pa ng pagkain.
Sir, tinikman niyo na po ba yan?
Hindi na. Tingnan mo. Parang kamukha mo yung manok.
Grabe naman kayo, sir.
Ah, kung wala na po kayong sasabihin, babalik na po kami sa trabaho. Tara na.
Sir.
Ay. Hello sir?
Hello.
Sir. Eh, kanina pa po ako dito. Hanggang ngayon wala pa kayo.
Kanina pa rin ako nandito sa restaurant.
Eh, sir. Hindi po kayo nakikita eh.
Ngayon, makikita mo na ako. Di ba, hinahanap yung may-ari ng restaurant?
Opo, sir. Pala, sir.
Pasensya na po kayo ha. Dahil dun sa inasal ko sa inyo, eh sir, medyo uminit lang kasi yung ulo ko eh. Tsaka sir, pagsabihan niyo na rin yung mga waiter niyo dito. Medyo ang babagal kumilos eh.
Hindi sila mabagal kumilos. Nagmamadali ka lang. Pumunta ka lang ba dito para manggulo? Tsaka isa pa, di ko na itutuloy yung deal natin. Dahil ayaw ko mag-invest sa company na walang modo.
Eh sir, hindi po pwede yun. Tsaka, papagalitan po ako ng amo ko pag hindi yun natuloy.
Tingin mo maawa pa ako sa'yo? Pagkatapos ng lahat ng ginawa mo sa amin, eh, halos ipahiya mo na nga kami dito sa sarili kong restaurant eh.
Ito po yan, sir.
Ay nako, sir. Tama lang po yung ginawa ninyo. Tsaka isa pa. Oo. Si Sir Jeboy lang naman yung may-ari ng restaurant na to at siya yung ka-business meeting mo ngayon.
Tama.
Eh sir, baka pwede niyo bigyan ng...
Huwag ka na magpaliwanag. Pwede ba? Umalis ka na?
Alam niyo po, sir, yung mga kagaya po ninyong tao, hindi nararapat na makipag-business meeting kay sir. Lalong-lalo na makipag-business partner. Kasi si sir, mabuting tao siya at may respeto sa kapwa. Lalong-lalo na may pagpapahalaga sa mga empleyado niya. Hindi kagaya mo. Bulok na nga yung pagkatao mo. Bulok pa yung ugali mo.
Tama yan. Saka, grabe yan, sir, ha? Makapaglait, ha? Akala mo naman, oy, gwapo ka nga. Ano, taba-taba mo naman.
Ay!
Kapal na mukha mo.
Eh sir, sana na lang naintindihin niyo kasi sobrang pagod ko pa. Tsaka, marami akong kliyente na inaasikaso eh.
Grabe ka makapanlait, ha? Sabi mo, mambabara ako. Barangin nga kita dyan. Kapal mo, ha?
An, tama na. Di ka rapper dito ha. Waiter ka.
Taba-taba mo. Akala mo naman, gwapo ka. Laki ng...
Tan, di ka pa titigil?
<laughs> Sir, pasensya niyo na po siyan kasi kanina pa po talaga nagigigil yan.
Ay, hindi talaga ako titigil, ha? Kanina pa ako nagigigil dyan.
Tsaka sir, dapat lang po sa kanya yan kasi bastos na customer yan.
Di ba mambabarang ako? Sarap ang kainin ng buhay.
Eh ma'am, wag na.
Oh.
Ay nako, <laughs> sir, pasensya niyo na po kami dito ha.
Eh ma'am, sana po wag po kayo laging galit kasi namumula naman yung mata niyo.
Ay, nako, syempre, tisay ako eh. Alangan.
Tama na, tama na, tama na. Pwede ba? Umalis ka na?
Paano ba yan, sir?
Alis!
Talaga sir, hindi niyo itutuloy.
Hindi.
Eh, so sir, paano ba yan? Wala na kayong pang-date ng girlfriend mong kausap mo kanina.
Yes.
Hindi na kayo makakapag-trip to Japan kasi hindi mo na close yung deal eh.
Sige.
Kaya kung ako sa inyo, sir, baguhin niyo na po yung ugali ninyo kasi masyado po kayong sobrang taas ng tingin niyo sa sarili ninyo. Tsaka tingnan niyo yung itsura niyo. Umalis na po kayo.
Alis na. Eh, no, may langaw pa, oh.
Sige na, sir. Alis na po kayo kasi mukhang nilalangaw na po yung paa ninyo, sir.
Sige na, sir.
Oh.
Kawawa.
Ay,
Ah, sige, puntahan niyo na muna yan.
Ah, ano na?
Sir, ang dami na po. Tara, tayo na mag-asikaso.
Dalawa tayo.
Sir, asikasuhin na po namin yung ibang customer, ha.
Sayang yung tip. Tara.
Ah, salamat ha.
Tsaka, pasensya na po para sa nangyari kanina, sir, ha.
Sige, pasensya na rin ha. Pati kayo nadamay pa. Sige na, ang dami ng customer dun oh.
Ayos lang po.
Asikasuhin niyo na.
Sige po, sir. Maraming salamat po.
Feel mo ang bawat eksena.